Yung ano, yung kalma.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, huwag kang kaba.
Turuan mo ako kasi hindi pa ako ganong marunong.
Laging tingin ano ah. Ano te ah, gilid salamin ah.
Ah.
Laging gilid salamin. Pakiramdam mo yung lapit ng bangko sa paa mo kung hindi ka ba mabibitin sa...
Hindi, medyo ano ako. Hindi ako masyado makaabot sa ano ah.
Alam mo na yung paglapit doon, di ba?
Lalapit na lang ako.
Lapit mo lang. Kasi matangkad ako sa'yo eh.
Okay na. Dito ka banda uwi kay <laughs> kaya mo ba ako?
Hindi, sige, sige. Hindi mo yan. Oh, yung paa mo, hindi. Diin mo muna yung clutch. Diin mo nga yung clutch kung abot mo hanggang sagad.
Oo.
Natatap mo siya hanggang sagad.
Oo, oo.
Hindi ka para kapusin ha.
Okay lang. Mm.
Oh. Oh, sige.
Okay.
Oh, hindi, mandar na yan. Huwag mo na susiyan.
Ayaw ka pala. So, ano gagawin?
Nakadiin yung clutch mo ha.
Hindi pa.
Hindi, oh yan, huwag mo din.
Hindi din.
Tapak ka sa preno.
Saan ba preno dito?
Preno, gitna.
Ayan, yan.
Ayan.
Oo. Ididiin ko ng gusto.
Ayaw mo naman, ayaw mo na muna. Hindi mo pa pala kabisado yung layo.
Oo.
Preno, tapakan mo preno.
Oo.
Silinyador.
Eto.
Oh, mabitin na.
Oo.
Abante ka pa konti. Yan, ganyan, yan, yan.
Ayan.
Hindi ba maiksi? Lapit ka kaya yung bangko mo?
Anong gagawin ko?
Ay, ayan oh. <laughs>
Asan?
Ito, kalabitin mo to. Tapos, abante ka. Abante ka. Abang, ay, hindi na ka dito. Yan, urong yan.
Wala.
Ayaw.
Ayaw.
Abante yan. Kasi malayo yung paa mo eh.
Ayaw.
Kailangan kasi ganun siya tayo. Yan.
Kaya nga malayo ako eh.
Malayo, di ba?
Mm.
Teka lang ah. Galaw ka, galaw mo siya. Galaw mo yung bangko.
Mm.
Yeah.
Ayaw.
Tigas ah. Tangkad siyang. Hindi mo kaya atakan eh. Di ba? Buhatin mo siya tapos atakan mo gano'n. Hawak ka rin sa manibela.
Ayaw.
Ayaw. Ako nga. <laughs> Baka nangangamuhan tayo. Ako muna tayo.
Yeah. Ay.
Tanggal mga seatbelt mo dyan. Hindi kasi pwede kailangan malapit. Kailangan malapit yan tayo. Mahirapan ka dyan.
Nga eh.
Matangkad ako sa'yo eh. Ayan o, malapit na. Ayan, malapit na to. Pero wag mo na itulak yung bangko ah.
Oo.
Kasi baka lumayo ka bigla eh.
Wala bang ano yan? Hindi naka ano?
Yeah. Okay na tayo. Okay na.
Okay na?
Okay na.
Ako litong-lito pa ako dito talaga. Hindi pa talaga ako marunong.
Wag masyado ano ah, gumilid ah, kay may gutter ah.
Oo.
Wag mo patayin yung hazard mo. Hayaan mo lang yan.
So ngayon, anong gagawin ko?
Ah, neutral yan.
Naka-neutral to.
Matic yan, neutral yan. Kasi kung hindi naka-neutral lang, te, patay yan, te.
Tapos ngayon pag bitawan ko na itong handbrake, apak ako sa clutch, preno lang muna.
Ah, preno ka muna, preno, preno, preno. Preno. Huwag kang tatapak sa clutch ah, preno.
Oo.
Ah, preno.
Oo.
Tanggalin mo yung handbrake.
Preno lang ako ah.
Ah, handbrake.
Ay.
Hindi, hindi, hindi. Pindutin mo to.
Ah, okay.
Pindutin mo yun, tapos hatakin mo.
Tapos,
Hatakin mo. Gano'n mo siya, oh. Pindot. Hatakin mo gano'n. Pak. Yan, baba mo, baba mo. Baba, yan. Oh, makikita mo ron yung indicate ng handbrake mo, wala.
oh. Bakit dalawa ang ano nakaganyan lang?
Nawala na. Hazard yan eh.
Ano yan yan?
Hazard tayo, te.
Oh.
Kaya tayo nag-hazard para lagpasan nila tayo.
Okay.
Ah, sige. Oh.
Tapos, ano, din, tapos paano yung preno?
Yan na. Oh, diin ka ng clutch. Hindi, hayaan mo lang yan. Diin ka muna ng clutch. Oh.
Oh.
Pag diin mo ng clutch, huwag mo nang ano ah. Diin mo na, diin ng clutch.
Oh.
Oh, cambio ka.
Ano saan doon?
Uno. Tataas. Oh. Taas ah. Yan. Pasok mo doon. Up.
Okay.
Konting gas. Konting gas.
Ang,
Angat ng konti si clutch.
teka lang. Ang preno,
Gas. Bitawan mo na.
ay, bitawan ko na yung preno?
Ah, huwag mo lang biglayin. Lipat ka ng paa, angat si clutch.
Oh.
Sige. Sige. Sige, hindi atras yan. Sige, bitawan mo yung preno.
Oh.
Huwag mo bibiglayin si clutch ha.
Eh, bitawan ko si clutch eh.
Sige, bitawan mo si clutch. At dandan lang. Oh, angat mo si clutch, dandaan.
Dandan lang.
Bigyan mo ng acceleration gas.
Oh, saddle lang. Baka bumulusok tayo eh.
Eh, lalo pag sa matic yan.
Okay na.
Sige, angat mo si clutch.
Angat ko.
Angat mo si clutch, bigyan mo si gas.
Okay.
Siya, para mo siya isisiso te. Isiso mo siya.
Wala pa tayong nakaharap.
Sige, diretso, sige. Yan, oh, yan. Ayan, ganyan lang. Oh, labas ka ng konti. Labas ka ng konti. Oh, tandaan lang, tandaan lang. Pupunta pa ka ng malakas te. Lalay lang.
Ano ang malakas?
Yung gas.
Okay.
Ayan naman lang. Yan. Ganyan lang. Oh, tignan mo yung gilid natin. Yan na.
Tapos,
Ganyan lang. Huwag ka, tignan mo yung lumalagpas sa'yo ha. Dito ka lang, baybay ka lang sa gilid.
oo.
Huwag ka masyadong bumuka. Diretso lang, te. Huwag mo muna silang kunin yung paliko-liko. Diretso lang yan.
Okay.
Ganon-ganon lang yan ha. Yan.
Tapos, ang clutch ko, bitawan ko.
Ganyan, ganyan lang ha. Sige, diretso mo lang, te. Huwag ka muna mag-release ng cambio.
Ang bitawan ko yung clutch.
Hindi mo pa. Diretso lang. Ay, yung clutch. Angat mo lang konti. Angat mo lang. Angat mo.
Oo.
Ayan, angat mo. Kasi pagka nag-release tayo ng cambio, permission, bibilis yan eh. Sige, kunin mo lang muna ng ganyan, te. Angat mo yung gas ha. Ay, angat mo yung clutch ha.
Oo.
Sa paa mo si gas. Hayaan mo lang muna yan. Walang problema yan eh. Hindi naman siya pagod eh. Baga relax na naman yun.
Bitawan ko yung clutch ha.
Clutch, ha? Bitawan mo yung clutch. Sige, taba, bigyan mo ng gas.
Tapos, oo.
Sige, bitawan mo yung clutch. Bitawan mo na yung clutch.
Oo.
Diretso ka lang.
Okay.
Sige, ganyan lang. Yan lang muna tayo.
Okay.
Hindi muna natin kukunin yung cambio.
Hmm.
Yan, kotse ha.
Oo.
Pipi na ako te dito.
Labas ka na konti, te.
Eh, may ano eh, may tao.
Ah, konti lang. Yan, labas ka ng konti. Hayaan mo sila, huwag kang matense dyan. Sila overtake, nakasad tayo.
Tingnan mo, kaya ba?
Sige, diretso, diretso. Diretso lang. Balik ka uli, oh.
Bitawan ko yung clutch.
Tanda lang yung ano, kabig. Up, yeah. Nandaan lang. Sige, abante. Tapak, te, tapak. Tapak lang. Alalay ng tapak.
Hmm.
Yan, dito tayo sa gilid. Sige, tapak mo lang. Hayaan mo lang. Huwag mo tapakan si clutch, ha?
Oo.
Sige, hayaan mo. Bakit tumatakbo naman eh. Nakaangat si clutch, ha?
Oo, nakaangat lang ako.
Kumbaga nakatap ka lang kay clutch. Yan, ganyan lang. Sige, diretso lang. Sige. Lagi ka titingin kaliwa kanan, te.
Hmm.
Huwag kang pumirmis dun. Lagi kang mag-check. Pag clear, malinis, tingin kanan, kaliwa, kaliwa, kanan.
Mm.
Yan. Oh. Tapos front, harap, gilid, dalawa. Yan kanan lagi. Lipat-lipat lang.
Oo.
Kumbaga, listo ka lang. Yan. Yan, diretso. Sige. Huwag ka muna maggamit ng cambio. Kasi bibilis tayo pag <laughs> kinambyo natin. Hindi, diretso, te. Huwag mong niangat yung gas. Steady mo yung gas mo. Yan mo lang yan. Yan. Yan mo lang. Huwag mo lang tapakan si clutch, ha.
Oo.
Bigay mo lang si gas. Sige. Sige lang. Diretso mo lang.
Then, magano ako konti ah.
Sige, diretso. Oh, sige.
Ano ako ng konti sa gas.
Oh, sige. Angat mo si clutch, ha. Huwag mong tapakan, ha.
Oo, hindi ko tinapakan.
Oh, gilid ka ng konti. Gilid ka ng konti. Kapag kaya na ganyan yung may aksidente mabulaga ka, hayaan mo lang, diretso ka lang.
Hmm.
Angat ka si clutch, ha. Gilid ka konti, te.
Oo.
Sige. Angat, angat si clutch, ha. Angat, ha.
Oo.
Huwag mong tatapakan, ha. Umaandar tayo.
Oo.
Diretso lang, ha. Gilid ka konti, te. Kanan ka konti. Bigyan mo ng daan sila para malalagpasan nila tayo.
Okay na?
Okay, diretso lang. Huwag ka munang kumuha ng cambio. Huwag ka munang ano natin.
Ah?
Yan lang muna. Yung kukunin natin, yung hindi ka man lang muna mamamatayan.
Oo.
Kasi baka mamaya, pag-release natin ng cambio, mamatayan ka eh.
Oo.
Gilid ka lang konti para sila nakaka-overtake.
Tapos pag nag-brake ako, i-brake ko muna bago clutch.
Ah, pwede ka rin mag-clutch muna.
I-brake ko muna.
Mahina naman ang takbo, te.
Pwede clutch muna bago brake.
Oo.
Parang hindi ano, bitawan ko yung selerador.
Hindi lang ano, oo. Acceleration, oo.
Ang acceleration.
Oo, hinto tayo ha. Hinto tayo ha.
Oo.
Oo. Tapakan mo na daan konti. Diretso lang, diretso lang. Tapakan mo ng konti si accelerate, si preno, tapos sabay tapak ng clutch. Huwag mo na tapakan si gas. Ah, tapak. Din ng clutch. Din ng clutch. Up. Neutral. Di ba?
Neutral na to.
Oo, neutral siya. Pagka
Ano na?
hindi, hayaan mo, lalagpas yan.
No, nakaapak ako sa clutch ha.
Ba, di ba? Ah, di ba nakaganito ako?
Nakaapak ako sa clutch.
Oo. Angat mo na. Walang problema yan. Naka-neutral tayo.
Alin?
Sige, angat mo si clutch.
Angat yung clutch. Oh.
Oo. Di ba
Camera ko wala. <laughs> Ay, sino nga doon?
Hindi ako, yan.
Ay, wala kang ano, babagsak. Di ba?
Tapos, ang preno.
Di ba?
Prenuhan ko.
Okay lang yan. Hindi. Tapak mo lang kasi baka mamaya mataas yung level. Ang dapat, di ba pag ganun ka, di ba? Yan, nakaganon, nakapreno ka.
Hmm.
Ah, nakagas ka kanina, umandar tayo.
Hmm.
Oh. Di ba sabi ko sa'yo, tapakan, umandar tayo, oh.
Teka, teka. Nakagas ako kanina, umaandar tayo. Nakaangat yung clutch ko.
Oo. Ah, nakaangat yung clutch ko, umandar tayo, kunwari, umandar tayo.
Oh, oh, oh.
Ito, kunwari pa mo.
Hmm. Hmm.
Ang gagawin mo, sabi ko sa'yo, di ba, hinto tayo. Pwede mo tapakan si preno ng konti, sabay din si clutch. Pag galaw ni clutch, gagalaw si kamay. Neutral.
Pero yung preno ko, bitawan ko.
Oo, pagka nakadiin na yung clutch mo, bibitawan mo siya.
Okay.
Pero kailangan ihabol mo to.
Ha?
Basta gumalaw si paa, susunod mo to. Kasi ang purpose natin is mapahinto mo siya nang hindi mamamatay.
Mm, mm. Mm. Teka, halimbawa, umaandar ako ngayon.
Oo.
Halimbawa, accelerate, ah?
Gas ka, gas. Gas na lang para madali.
Nakagas, oh, gas. Nakagas ako.
Oh, nakagas ka.
Tapos bigla akong pipreno ko. Pero ito, inyo-neutral ko muna.
Mauna si paa mo. Kasi hindi mo papapasok to.
Ah, okay.
Kay neutral ka lagi magpaparal.
Apakan ko yung gas.
Ay, kay ano,
Apakan ko rin yung, ay, apakan ko yung brake.
brake.
Tapos, apakan ko rin yung
Yung clutch.
clutch.
Oo.
Tapos, saka ito.
Oo. Kailangan, paggalaw nun, within, ano, masunod mo siya.
Tapos,
Kasi, pag hindi mo na isunod to at nakadiin ka ron at bigla mong inangat yon, patay ang makina.
teka. Ito, naka-neutral tayo.
Neutral tayo ulit.
Eh, naka-preno ako.
Ano ka? Oh, nakaangat yung clutch ha.
Oh, nakaangat.
Mamaya, abante tayo.
Hmm.
Pagka yan, diin si clutch, pasok to, pasok cambio.
Yeah. I-din ko yung clutch, ipasok ko to sa primera.
Oo. Oo, primera. Tapos dandan ng lipat ng silinyador, dandan ng angat ulit. Ganun lili. Ah.
Pero hindi ko muna bibitawan yung clutch.
Clutch, huwag mong bitawan.
Mamaya na.
Papasok na tayo ng cambio eh. Ah, sige.
Sige.
Kaya mo, lustan. Kaya lustan.
Walang.
O, maya, pagka walang ano, kalma lang.
Sige. Clutch muna ha.
Oo. Pero hindi ka makinakabahan, di ba?
Clutch. Hindi naman.
Oh, relax lang, huwag kang kabahan. Normal yan.
Medyo ko ba ka ba?
Huwag.
<laughs>
Yung kaba, tapo mo yan, te. Normal yung kaba, yung tense, normal yan. Pero, huwag mo laging isipin yung kaba. Huwag mo laging isipin yung hindi mo kaya. Isipin mo kaya mo.
Kaya.
Kaya nga nila, kaya mo eh. Walang problema, okay lang yan.
Patingin nga ako na baka nandyan sila William. Ikaw di pa ginagasan to, hingi ako ng panggas. Andyan yung
Ah, maganda nga, tawa.